Ano ang Hashimoto's thyroiditis? Hashimoto's thyroiditis ay isang autoimmune disease. Ibig sabihin, mismong immune system ng katawan ang umaatake sa thyroid gland. Dahil dito, humihina ang paggawa ng thyroid hormones at nagkakaroon ng hypothyroidism. Karaniwang sintomas nito ang pagkapagod, pagdagdag ng timbang, panlalamig, constipation, depresyon, at panlalagas ng buhok. Madalas din itong mas makita sa mga babae, lalo na pagkatapos manganak o habang tumatanda. Para malaman kung may Hashimoto's, kadalasang ginagawa ang blood test para sa TSH, T4 at anti-TPO antibodies. Walang lunas pero kayang makontrol gamit ang levothyroxine, isang gamot na kapalit ng thyroid hormone. Please follow, like, and share. Itanong mo kay Kuya Bitoy. Salamat.